Bago natin simulan ang kwento, ay shoutout sa lahat ng mga sabongerong nakikinig. Simulan na natin. Ops! Huwag niyong skipan ng ads ang ating mga video. Pansin ko, Ginoo, kayo ang pinuno ng samahang ito. Ako ay nababahala sa mga susunod na mangyayari, kung kaya't nais ko itong malaman mo. Di kalayuan sa lugar na ito, merong hindi pangkaraniwang baryo. Ang mga baryong yon ay pinamugaran ng mga wakwak na eksperto sa pagtangay sa mga taong malubha ang sugat o sakit. Mag-ingat kayo dahil bukas magsasaulog ng festa ang baryong di kalayuan dito. Paninigurado, mapadpad ang mga yon sa lugar at magawa nitong maamoy ang mga kasama mo. Baka dukutin ng mga yon ang mga kasama niyong malubha ang sugat sa katawan. Alam mo naman, mas mabango para sa kanilang pang-amoy ang nilalang na may dinadaramdam na sugat sa katawan. Desperado ang mga wakwak na kumain ng mga albularyong sugatan. Dahil sa paniniwala nila, lalo silang lumakas kapag isang antingero o albularyo ang kanilang kinakain. Babala ng matandang lalaki. Nang marinig ito ni Manong Duming, ay bigla siyang nagulat sa kanyang mga narinig. Akala nila yun na ang huli nilang pakipaglaban sa tarusan, pero hindi pa pala. Kasabay ng pag-alis ng matandang yon ay ang pagbigay utos nila Manong Duming sa kanilang mga kasama. Ayon kay Manong Duming, upang maiwasan ang pagtangay ng mga wakwak sa mga nalulumpong mga antingero, ay kailangan mong magpausok ng balat ng niyog sa labas ng bahay hanggang mag-uumaga. Ginawa ang mga bagay na yon upang tuluyang maitaboy ang mga wakwak, upang matanggal na rin ang kanilang mga sabulag sa pagpasok sa bahay kung saan ang mga sugatang albularyo. Madaling masisipat ang kaanyuan ng mga ito kung sakaling matatamaan ito ng usok na nanggagaling sa mga balat ng niyog na may mga langis at dasal.
Dagdag pa ni Manong Duming na lumitaw lamang ang totoong anyo ng wakwak na kapag tinamaan ito ng usok na galing sa mga siga. Paniniwala na kasi yun sa mga manggagamot na walang maaaring magbabalat kayo na gawin ng mga wakwak sa harap ng usok na gawa ng kalikasan. Nang malaman ng kanilang mga kasama ang tungkol sa mga wakwak, agaran din naman silang gumawa ng pampausok papaikot sa paligid. Hindi nila pwedeng ipagsasawalang bahala ang sinabi ng matanda dahil maaaring malagay sa panganib ang mga nalumpo nilang mga kasama. Kung sakaling umatake ang mga ito nang hindi nila napaghandaan, kahit tirik na tirik noon ang araw, ay patuloy pa rin ang pagpapausok nila sa buong paligid. Matapos nila itong gawin, pinili nilang kumain na muna ng tanghalian. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na nga ang dapit hapon. Sa pagsapit ng gabi, panay ang pagpapausok nila kahit hindi pa ang gabing yon ang sinasabi ng matanda. Ininda pa noon ni Noli ang kanyang mga sugat, pero hindi na niya ito gaanong pinapansin. Pagsapit ng hating gabi, sa awa ng Diyos, wala namang sumalakay na kakaibang nilalang ng gabing yun sa kanilang tinitirhan. Tama ang sinabi ng matanda. Hindi pa ang araw na yon ang sinasabi nito. Pagsapit ng umaga, medyo nakabawi ang kanilang mga katawan sa tulog. Habang sila'y kumakain ng umagahan, napag-usapan nila ang patungkol sa pwesta sa baryo. Mga kasama, ang araw na ito ang sinasabi ni Tandang Uklang na maraming dumayong mga tao sa lugar na yon. Gawa ng magkaroon ng sabong sa lugar. Magkakaroon din ng patagisan ng pagtagpo sa mga kabayo, kaya mas lalong magiging alegre ang festa. Pero gaya ng sinabi ni Tandang Uklang, maaring madapo sa lugar na yon ang sinasabing mga wakwak. Wika ng isang albularyo na nakatira mismo sa lugar na yon na kanilang kasamahan. Nang marinig nila ito Danilo at Noli, bigla silang natigilan. Hanggang sa maya-maya pa, nagwika ito ng, "Manong, maaari ho ba kaming pumunta sa lugar na yon ni Danilo?"
May gagawin lang kami roon. Sakto kasing wala tayong makakain dito mamaya eh. Wika ni Noli. <laughs> Alam ko namang yan ang sasabihin mo eh. Sige, pero maiwan lang kami rito. Dahil magbabantay kami sa ating mga kasama hanggang sila'y gumaling. Pero pupunta na rin naman kayo. Magmasid kayo sa paligid. At huwag niyong kalimutang umuwi ng maaga bago sumapit ang takip silim. Mag-ingat kayo ron. At huwag niyong kalimutan ang tuba ha. Sagot ni Manong Duming. Oo Manong, huwag kayong mag-alala sa amin. Ah, isasama ko nga pala si Katonyo at Carding. Kaming apat ni Danilo. Sagot niya. Lumipas ang mga oras. Habang nag-uusap silang nagmamasid sa mga panabong nilang dadalhin, lumapit sa kanila si Mang Carpio. Mga iho, pag-uwi niyo huwag niyong kalimutang magdala ng tuba ha. Medyo matagal na kaming hindi nakakainom eh. Dahil sa naganap na digmaan. Tugon nito. Walang problema Manong Carpio. Basta pag-uwi namin, asahan mo may dala kami. At hindi lang yan, paniguradong may bihag kaming madadala pa pauwi. Sagot naman ni Danilo. Nang marinig ito ni Mang Carpio, ngumiti lang naman ito, sabay talikod sa kanila. Noli, sigurado ka bang dalhin mo yang tandang mo? Pansin ko kasing parang nilalamig pa yan eh. <laughs> Wika ni Carding habang humihigop ng kape. Oo nga Kanoli, mukhang may problema nga yan eh. Kung manok ko yan, hindi ko na yan dadalhin. Baka tatakbo pa yan sa laban eh. Sabat naman ni Katonyo na kanilang kaibigan. Nang marinig ito ni Noli, tumitig lang naman siya sa tatlo niyang manok. Ay nako, halatang ang kunti lang ang nalalaman niyo sa manok eh. Papanong hindi lalamigin yan? Eh umuulan oh. Isilong nyo ngayon dito, baka mamaya ilalaban nating basayan. Nang sabihin ito ni Noli, napatawa lang naman si Tonyo dahil sa kalokohan ng kanilang mga kasama. Sa pagdating ng alas diyes ng umaga, naglalakad na nga sila Noli papunta sa nasabing fistahan. Dahil sa wala silang kasamang kabisado ang daan, halos maligaw sila noon sa mga daang kanilang tinatahak.
Mabuti nga lang dahil may nakasabayan silang mga taong nagdadala ng mga manok papunta sa lugar. Sumama sila sa mga lalaki hanggang sa makarating sila sa nasabing sabungan. Pagdating nila sa lugar, totoo ngang napakaraming tao sa lugar na yon. May mga palarong nagaganap na tipikal namang gawain sa mga probinsya kapag may pista. Ngunit pinili nilang lumapit sa tupada dahil yun naman talaga ang pakay nila. Paglapit nila sa mga nagkumpulang mga tao na may dalang mga manok, kaagad naman silang nakakita ng magiging katunggali ng una nilang manok na ibibitaw. At habang kinakabitan ni Noli ng tari ang manok, may iniabot sa kanya si Mang Karding na isang bagay na nakabalot sa isang maliit na tilang itim. Noli, ito, kunin mo. Makakatulong ito sa pambato natin. Batid kong may dalang agimat yung kalaban natin eh. Sige, ito, kunin mo. Iniabot sa kanya. Kinuha lang naman ito ni Noli at walang pagdadalawang isip na nilagay sa paa ng tari. At matapos nilang makapita ng tari, inantay lang nilang matapos ang sinundan nilang sultada. Nang matapos na ang mga sultada, kaagad na siyang pumagitna sa sabungan dahil sila na ng makakalaban niya ang susunod. Sumama sa kanya sila Danilo. Gawa ng ang sabungan noon, ng araw na yon, walang bakod. Yung tupada lang talaga. Dahil usong-uso pa noon na hindi naniningil ng buwis yung may-ari ng lupa. At habang nasa gitna sila at handa ng ilaban ang manok, nakita ni Nuling nagbubulungan ang mga kalaban na para bang ayaw nitong marinig ang pinag-usapan nila. Hindi lang naman ito pinansin ni Noli dahil sa isip-isip niya, kung may gamit na agimat ang mga kalaban nila, meron din namang inilagay sila Noli sa kanilang pambato. Ngunit hindi niya ikinarga ang kanyang taglay dahil hindi ito gumagana kung may ibang gamit ang nakasalpak sa manok nilang ilalaban. Yun na, lumapit na nga si Noli sa makatunggali niya para bitawan na ang manok. Nang magkalapit na sila nung kalaban niya, nagwika yung kalaban nilang ilayo lang yung pagbibitaw. Pero nang akmang ibitaw na ang mga tandang, ayaw ilapag ng kalaban ang kanilang tandang hanggat hindi mauna sa pagbitaw si Noli.
Doon na kumpirma nila na meron ngang gamit na agimat ang kalaban. Halos nakalimang akmang bitaw na sila noon nang biglang magsalita si Mang Karding sa kanya. Hindi kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Ibitaw mo na yan, Ganuli. Ayos lang yan. Nang sabihin ito ni Mang Karding, doon pa lamang binitawan ni Noli ang manok. Sa pagsangkaan ng dalawang tandang, kitang-kita ni Noli ang pagkislap ng dalawang tari na para bang may nananalaytay na kuryente. Sa bawat sangkaan ng mga tandang ay nagsisiliparan ang mga balahibo ng mga manok. Nalatang may tinatamaan sa dalawang naglalaban. Pero nakailang ulit na yung nagsalpukan. Tila ba walang miisa ang may sugat at parehong malalakas pa rin. Hanggang sa madapo ang mga manok sa puno ng talisay nang aksidenteng tumarak ang tari ng kalaban sa ugat ng mismong punong nakausli. Dahil sa pangyayaring yon, pagkakataon naman yon sa pambato ni Noli na tapusin ang kalaban. Huli na nang mabunot ng karyo ang taring nakabaon sa ugat. Pag-angat ng dalawang manok, laylay na yung kalaban. Halos hindi matanggap ng kalaban ang sinapit ng kanilang pambato. Galit na galit ito doon sa sentensyador dahil bakit hindi daw kaagad yun kinuha. Pero kitang-kita nila Noli na kahit sinong karyador ay hindi mahawakan ang nagwawalang pambato ni Noli. Inatake ito ng inatake hanggang sa malagutan ito ng hininga. Okay, paabang sa part mga kaermitanyo dahil bakbakan to. Huwag niyong kalimutang mag-like. Yun lang. Maraming salamat.